Ikaw ba'y kabilang sa mga nababahala na dahil sa matagal ka ng single? Yung gusto mo namang mag-asawa, pero parang hindi ka man lang ma-add to cart nung gusto mong mapang-asawa. Minsan nakaka-pressure talaga ang panahon. Yun bang nakakailang palit na ng presidente, eh feeling mo pinaghihintay ka pa din. At pagsama-samahin mo pa yung mga panay kantyaw, panay reto mong mga kaibigan at kamag-anak, na para bang walang ibang hangarin sa buhay mo, kundi yung magkaasawa ka. Siyempre, nariyan din yung iba na pinag-abayan mo sa kasal, na naging inaanak mo pa yung anak nila, tapos nagwe-wedding anniversary sila, samantalang ikaw, waiting anniversary pa din. Pero sa gitna ng lahat ng yan, huwag sanang sumagi sa isip mo na pag single ka, less ka kasi loveless ka daw. Hindi ganun yun, ha? Hindi nababawasan ang pagkatao at halaga mo kung wala kang asawa. Minsan nga may asawa na pero loveless pa din. Ang hirap kaya yung nasa relasyon kang wala namang pagmamahalan. Huwag mong hangarin ang pag-aasawa para lang magkaasawa. Kasi kung mali ang motibo, hindi rin magiging maganda ang relasyon. Hindi din tama na isipin na sa pag-aasawa mo matatagpuan ang kasiyahan mo. Maraming obligasyon sa pag-aasawa. Kaya kung kasiyahan lang hanap mo, eh hindi kumpleto ang tingin mo sa marriage. Eto, kung kalooban ng Diyos na mag-asawa ka, sumunod ka lang sa Kanya at magpasakop sa proseso ng paghubog niya sa'yo. Hindi mo kailangang isakripisyo ang tamang standard. O kahit sino na lang, okay na. Makapag-asawa lang. Darating ang tamang tao sa tamang panahon. Kung hindi kalooban ng Diyos na mag-asawa ka, sapat ang biyaya ng Diyos para itaguyod ka. Gamitin mo ang panahon mo sa makabuluhan at gawaing ayon sa kalooban ng Diyos. Sabi nga sa Bible, kung pwede lang, gusto ko sanang kayong lahat ay maging katulad ko na walang asawa. Ngunit may kanya-kanyang kaloob sa atin ng Diyos at hindi ito pare-pareho. Hindi sukatan ng pagmamahal ng Diyos ang pagkakaroon mo ng asawa. Tandaan mong ang pagmamahal ng Diyos sa iyo ay sapat, anuman ang civil status mo. Okay? Asa ka pa, ha?